Ito ang mamahalin. May green sila oh. So, Sabrina's, LeBron James. So guys, ngayon nandito tayo sa Cartimar. Ngayon, aalamin natin kung magkano na nga ba yung mga presyo ng sapatos dito. Tara. Dami. Gaganda ng mga medyas oh. Ganda pa rin ng quality nila. Oh, may mga tsinelas. Oh, ganda ng store nila oh. So guys, makwento ko lang. Honestly, dati nung college, dito ako lagi bumibili ng mga sapatos. Bago pa ako naging Kuya Jogs, syempre, magkano lang ang baon ko nun? one five ako kada, kada week. Hindi ko afford talaga bumili ng original. Well, hindi na ako bumibili ng fakes. Pero syempre, uh, na-appreciate ko pa rin yung mga fakes na to dahil dito, dito ako nagsimula, <laughs> guys. Guys, colorway. Yung iba dyan, wala pa sa release ng Nike, nauna na sila. Ganyan kalakas dito sa Cartimar, guys. Siguro isang advantage ko, kaya magaling ako mag-legit check minsan dahil alam ko yung quality ng fake and original. Kumbaga itong Cartimar at least, naging tulong din siya sa akin para maging shoe reviewer. Dami talaga. Magsasawa ka talaga dito.